Ngayon na lang po, simula na ng World Cup. Ipinahayag na ang Final 12 ng Gilas kung saan sina 30, Ray Parks, ang hindi napasama sa mga ito. Excited na tayo sa mga susunod na pangyayari. Calvin Oftana at Chris Newsome ay nakatuon sa unang laro ng ating national team laban sa Dominican Republic. Malalakas ang mga kalaban ng Pilipinas. Bago ang mga palaro ng paghahanda para sa World Cup, sinasabi ng marami na may pag-asa tayo na manalo laban sa Angola at Dominican Republic. Mukhang hindi na natin natamo ang 3 puntos laban sa Italia. Pero pagkatapos ng mga pag-ensayo, nagbago na ang opinyon ng marami. Ganun pa rin naman at mukhang may pag-asa tayo sa Angola. Pero ngayon, nagbago na nga ang opinyon ng marami tungkol sa mga kaibigan o koneksyon sa Angola. Sa panayam ni Coach ng Gilas Pilipinas na si Coach Rajko sa Sports Desk ng CNN Philippines, sinabi niya na mas mahirap para sa Gilas laban sa Dominican Republic dahil kasama ito sa lineup nila. Si Karl Anthony Towns ang pinakamahusay na malalaking tao sa kasalukuyang World Cup. Kasama pa nila ang isa pang mahusay na manlalaro na si Lester Quiñones, kaya't mas malaki ang tsansa nating manalo sa Italy kaysa sa Dominicana. Ayon sa kanya, ang malayong mararating ng Gilas ay ang pumasok sa Top 16, pero mahirap ito. Maaaring dahil ito sa suporta ng mga tagahanga, tinatawag na sixth man ng Gilas, na mga taga rito mismo. Ang suporta natin ay napakahalaga upang maiangat ang Gilas at maabot ang World Cup. Malaki ang papel na kailangan nating gampanan kaya't pagtulungan natin ito para sa ating pambansang koponan. Kailangan din daw na gumamit ng clicker ang mga malalaki natin dahil sila ang mahalaga para sa tagumpay ng Gilas Pilipinas. Sa laban ng Ivory Coast at Mexico, ang mga players na napahanga siya ay sina Dwight Ramos at Scottie Thompson. Napansin din daw niya na sa mga chin-up games, nagaapang si Kai Sotto. Naga-adjust pa raw siya sa paraan ng paglalaro ng Gilas kaya mahalagang magkomento siya sa kanyang mga teammate. Sana nga, para sa kabutihan ng ating bansa, gumana ang mga malalaki nating manlalaro. Kailangan natin ang kanilang pinakamahusay na laro sa bawat laban upang mapababa ang Gilas, lalo na si Kai Sotto, at makamit ang pangarap na makapasok sa World Cup. Kailangan ng ating koponang pambansa na gumaling ang anim man. Sa panahon na ito, mahalaga na magkaroon tayo ng buong suporta para sa Gilas Pilipinas mula sa ating lahat. Salamat panonood.